Ready? 1, 2, 3, smile.
Ano, maganda ba ako sa kuha niyo?
Yes po, madam.
Ang ganda niyo po, ma'am. Isa pa po.
<laughs> You're so honest. Merci. <laughs> Oh, RJ, mabuti't nandito ka. Ah, alam niyo ba that RJ is such a gentleman. He allowed me to stay. Kahit may isa dyan na itching to kick me out. But of course, I don't really care about her. I would like to thank RJ again. Merci beaucoup, RJ, for being so nice to me. Kahit niloko mo ang anak ko nung buhay pa siya.
Zoey.
Dax? Walanghiya ka?
Bakit?
Aminin mo nga sa akin. Are you dating someone else?
Anong dating someone else? Ikaw lang ang mahal ko.
Sinungaling. Nakita kita sa mall ng isang araw, may kasama kang babae. Sino yon?
Zoey, wala akong babae. Yung sa mall? Kapatid ko yun.
Ano kapatid? Hindi ako naniniwala sa'yo. Walanghiya ka, sinungaling ka, lolokohin mo ako! Buwisit ka! Buwisit ka!
Zoey.
Walanghiya ka! Bakit mo gagawin sa akin?
Zoey.
Oh!
Makinig ka muna sa akin. Pakinggan mo ko. Pakinggan mo ko. Hindi ko babae yun. Kapatid ko talaga yun. Kaya lang kami nagkita.
Hindi totoo yan!
Makinig ka. Kaya kami nagkita kasi binigyan niya ako ng pera.
Sinungaling ka! Ano sinungaling ka?
Maniwala ka.
Sinungaling ka niyan!
Wala akong ibang mahal.
Sinungaling!
Ikaw lang ang mahal ko, Zoey.
Sinungaling ka! Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Zoey, pangako. Hindi kita lolokohin. Pangako yan.
Pwede ho ba kayong makausap?
Ah, can you leave now? RJ wants to talk to me. So, bakit mo ako gustong kausapin? Do you want to be close to me?
No. Hindi yan ang intensyon ko. As much as possible, I want to be nice to you. Gusto kong tratuhin kang tao. Kaya, kung pwede sana, tratuhin mo rin kami na parang tao. I know what you did to Annalyn. Alam mo ba na pwede kitang kasuhan dahil sa ginawa mo sa kanya? Pero ayaw na ng gulo ni Annalyn. Pero kung gagawin mo ulit sa anak ko yon, ako na ang makakalaban mo.
Pinagbabantaan mo ba ako?
Ibang klase ka rin.
Mas ibang klase ka. Kung galit ka sa akin, sa akin mo ilabas yung galit mo. Huwag sa anak ko.
Now you're lecturing me.
Pwede ba? Huwag kang gumawa ng gulo dito. Kasi pinapahiya mo lang ang sarili mo. At ang gusto ko lang, sana mag-asal tao ka. Excuse me.